Brother Owen, kasalanan po ba na tawagin tayong pastor ng ating pinagpapangaralan, kapwa natin tao, tungkol sa banal na kasulatan na itinuturo? Kung brad o kapatid, okay lang po ba yung sa tingin ng Diyos Ama? So salamat po, Kate, sa inyong katanungan. Bago po natin ito bigyan ng tamang paliwanag at sagot sa inyong mga tanong, ay nais ko muna kayong i-welcome sa ating channel, God's Word, READ Scriptures. Please like and subscribe to our channel. Ngayon po mga kapatid ko sa pananampalataya, dapat nating malaman itong mga bagay na ito na itinatanong po ninyo, no ho? Isang bagay na kasalanan po ba na tawagin tayong pastor pag tayo po'y nangangaral? So, para malaman po natin, basahin natin sa kasulatan para maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. Dito po sa aklat po ng Mateo twenty-three verse eight. Ang sabi po dito ng sumulat ni si Mateo, ngunit huwag kayong magpatawag na guro, dahil lahat kayo'y magkakapatid at iisa lang ang inyong guro. Ngayon, ang tanong, sino ang nagsasalita dito? Para malaman natin kung si Mateo ba isinulat nito. Ah, ngayon, para maintindihan natin, sa pangungusap nito, ang nagsasalita dito ay ang ating Panginoong Hesus. Kung pupuntahan po natin yung verse one, alamin natin sa verse one para maintindihan natin sa mga sulat ni Mateo. Pagkatapos nagsalita si Jesus sa mga tao at sa mga tagasunod niya. So malinaw po, itong verse eight na ating binasa ay patunay na mismo ang Panginoong Hesus ang nagsasalita. Ibig sabihin sa kanyang pamumuno o sa kanyang pagiging guro ay dapat nating sundin. Na kung saan ang sabi niya, ngunit huwag kayong patawag na guro. Pag sinabi ba na ng ating Panginoong Hesus, ito ba'y utos? I mean, utos po yan. Ang tanong po kasi ninyo sa inyong mga tanong, kasalanan po ba na tawagin tayong pastor? Pero ang sinasabi dito ng ating Panginoong Hesus ay huwag tayong patawag. Bakit? Para malaman natin ang mga bagay-bagay na ito, kung hahantong ba ito sa kasalanan o bakit ayaw ng Panginoong Hesus na patawag ano, doon sa mga mangangaral na magtuturo na tawagin silang guro. Bakit? Tuloy natin sa verse nine. At huwag ninyong tawaging ama ang sinuman dito sa lupa dahil iisa lang ang inyong ama, ang amang nasa langit. So ini-include din yung kanyang ama.
Maging ang ating Panginoong Kristo na kung saan ay yan ay isang bagay na utos na huwag po nating gaganapin ang mga bagay na hindi ipinapagawa ng Panginoong Diyos. Amen? Unang-una, huwag patatawag na guro. Sapagkat sinasabi po dito, lahat tayo'y magkakapatid at iisa lang ang guro. Sino po yung guro na tinutukoy dyan? Ang ating Panginoong Hesus. Ngayon, dito naman sa verse nine, huwag ninyong tawaging ama ang sino man dito sa lupa, dahil isa lamang ang inyong ama, ang amang nasa langit. Ibig sabihin po dito sa mga bagay na ito, no, para maintindihan natin, marami po talagang hindi nakakaunawa sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Kasi po, pag nagpatawag kang guro, ibig sabihin, sa iyo magmumula ang aral at turo. Kung papatawag ka namang ama, ibig sabihin, mas gusto mong pumantay dun sa ama na makapangyarihan sa lahat na kung saan sa kanya manggagaling ang lahat ng mga aral at turo. Kaya kung papatawag kang ama, ibig sabihin, gusto mong manggaling ba sa iyo ang mga aral at turo? Yan po ang ini-emphasize dyan. Kaya yung ama na nasa langit, sa lahat na nanggagaling ay sa ama. Mga aral at turo sa ama nanggagaling. Kaya sinasabi po dito, maging verse ten, huwag din kayong magpatawag na amo dahil iisa lang ang inyong amo, walang iba kundi ang Kristo. Sa ibang salin, maganda po. Ni huwag kayong patawag na Panginoon. Malinaw po, ulitin ko po. Ni huwag kayong patawag na mga Panginoon sapagkat isa ang inyong Panginoon sa makatuwid bagay ang Kristo. Ibig sabihin ng Kristo, Panginoong Hesu Kristo. Siya lang po ang dapat nating tawaging Panginoong Hesu Kristo. Amen? Kaya nga po yung mga nangangaral ngayon, ganito po ang nangyayari. Ito po ang nagiging resulta. Bakit po? Pupunta tayo sa verse six para mas maintindihan natin. Mahilig silang umupo sa mga upuang pandangal, sa mga handaan at mga sambahan. Ano ba yung word na sambahan? Di ba't ito pag nagtitipon-tipon ang mga tao para sumamba sa Diyos, yung mga namumuno, di ba? Mahilig silang umupo sa mga upuang pangdangal. Iyan po ang isang bagay na ibig sabihin, position yan, na kung saan ay gusto nilang tawagin silang mga guro o pastor o anumang tungkulin. Maraming itinatawag sa kanila, pari, gusto nilang tawagin sila ay apostol. Yung mga tungkulin na dapat kay Kristo itawag, hindi pwedeng itawag sa ating mga tao lamang. Sapagkat ang sinasabi dito, no, kung itutuloy pa natin sa verse seven, at gustong-gusto nilang batiin sila igag sa mga mataong lugar at tawaging guro. Di ba? Ganyan ang gusto ng iba. Doon sa mga maraming tao, sa mga nagtitipon-tipon, basahin natin sa ibang salin.
At pagpuyagan sa mga pamilihan at ang sila'y tawagin ng mga tao Rabi. O, di ba? Gustong-gusto nilang patawag na pastor, guro, o anumang bagay na itawag sa kanila na may posisyon na nakatataas. Di ba? Kaya sabi sa verse eight, datapwat kayo'y huwag patawag na Rabi, sapagkat isa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, siya na nasa langit. Ni huwag kayong patawag na mga tagapagturo, sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang Kristo. So malinaw po. Dito sa ating pinag-aaralan, base po sa inyong tanong, ano, hindi po dapat tayong patawag na pastor o anong tungkulin mo na para magkaroon sa ganitong pananampalataya, ay malinaw po na sa itinayo ng Diyos na iglesia, ang namumuno ay ang kanyang anak na si Hesus Kristo. Sa kanya itatawag yung mga bagay na yon. Guro, ano pa, pastor, apostol, propeta, at iba't iba pang mga bagay na katawagan kay Kristo, yun doon dapat iukol ang tawag. Sa ating mga uh, kapwa mananampalataya, mga kapatid lang po ang itatawag natin. Ito po'y malinaw sa sinasabi dito sa mga sulat pa rin po ni, ngunit hindi kayo dapat tawaging Rabi sapagkat isa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. So malinaw po, magkakapatid po tayo sa pananampalataya, maging tagasunod tayo ni Kristo. Si Kristo ang tatawagin nating guro, Rabi, pastor, at anumang bagay na itatawag ay hindi tayo dapat gumanap ng tungkuling iyon sapagkat sa kanya lang nauukol ang mga bagay na iyon. Amen po ba? Ngayon, ipagpatuloy natin sa verse eleven. Sabi pa dito, datapwat ang pinakadakila sa inyo ay maging lingkod sa inyo. Tuloy natin. At sinumang nagmamataas ay mabababa, at sinumang nagpapakababa ay matataas. Sa ibang salin po, ang nagpapakataas ng kanyang sarili ay ibababa ng Diyos, at ang nagpapakababa ay itataas ng Diyos. Kaya dapat yung mga tungkulin na dapat hindi natin gampanan yan. Kay Kristo po yung gampanin na yon. Kaya huwag po tayong patawag na guro, pastor, o anumang bagay na hinihingi ng kautusan, sapagkat yun ay naibigay sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Amen po ba? So salamat po sa inyong tanong. Kung naunawaan po ninyo inyong itinatanong, mas mabuti pong kapatid sa pananampalataya o tagasunod ni Hesus Kristo ang itawag natin sa isa't isa. Pero kung sinasabi po ninyo, yung tatawaging pastor, isa po yung bagay na utos na huwag tayong patawag. Eh, tanong, kasalanan po ba yun? Ibig sabihin po, nagiging kasalanan yon sapagkat hindi natin sinusunod ang kanyang mga utos. Amen po ba? Ibig sabihin, ang hindi pagsunod, kasalanan sa Diyos.
So salamat po muli sa inyong panahon. Nawa po ay nakatulong muli itong ating channel sa inyong pong pagtatanong. Salamat po at patuloy kayong mag-subscribe sa ating channel. Please like and subscribe at i-click mo na rin yung ring bell button para sa bagong update po natin. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ibalik natin sa Diyos Ama ang kapurihan, kadakilaan at kapangyarihan, maging sa kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.